Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Paolo, humina at isa na lang severe tropical storm. Paglabas nito sa Philippine Area of Responsibility, inaasahan na bukas. Higit 1,000 pamilya sa Isabela, inilikas dahil sa sama ng panahon. Bilang ng mga napaulat na nasawi sa nangyaring lindol sa Cebu, ibinaba ng NDRRMC.
Ikaapat na freeze order, ipinatupad na ng Anti-Money Laundering Council. At mga kumpanyang pagmamayari ng mga Discaya, nakakubra ng halos 78 billion pesos sa mga flood control projects mula 2016 hanggang 2025. Bagong batch ng mga kaso inihain ng DPWH.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, October 3, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilift na ang signal number 4 sa ilang bahagi po ng bansa dahil sa Bagyong Paolo. Ito ay kasabay po ng paghina nito bilang isang severe tropical storm. Huling namata ng Bagyong Paolo sa coastal waters ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Taglay naman ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 110 km per hour at bugso nga aabot ng 165 km per hour. Nakasailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga lugar ng Ilocos Sur, La Union, southwestern portion ng Abra, western portion ng Kalinga, western portion ng Mountain Province at western portion naman ng Ifugao at Benguet. Signal number 2 naman sa southern portion ng Ilocos Norte, Pangasinan, nalalabing bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng Kalinga at nalalabing bahagi ng Mountain Province, pati na yung Ifugao at western portion ng Isabela. Northwestern portion naman ng Quirino, northern at central portion ng Nueva Vizcaya. Signal number 2 din ang north o northernmost portion ng Nueva Ecija.
Maliban pa rito, may ilang lugar din sa Luzon na nakasailalim sa signal number 1. Kabilang dyan yung Ilocos Norte, yung Apayao, Batanes, yung mainland Cagayan, kasama po yung Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Isabela, nalalabing bahagi ng Quirino, yung nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, kasama po yung Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, at northern portion ng Quezon, kasama ang Polillo Islands. Sa pagtataya ng PAGASA, tuluyan ng lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Paolo bukas ng umaga.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang lungsod naman ng Santiago nakaranas ng malakas na buhos ng ulan dahil sa Bagyong Paolo. Higit 1,000 pamilya sa Isabela inilikas na. Brigada ANALIZA CABIGAS ng Brigada News FM Cauayan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaranas ng malakas na buhos ng ulan ang syudad ng Santiago dahil sa Bagyong Paolo. Sa panayam ng Brigada News FM Cauayan kay Local Disaster Risk Reduction Management Office Head Julius Agustin, nagsasagawa na sila ng preemptive evacuation sa mga residente na nakatira sa mababang lugar, partikular sa Barangay Batal, Malvar, Mabini at Sinsayon.
As of now po ay medyo nag-hold naman yung mga ginawa nating preparation sa kahapon. At yun nga, nakatuon tayo ngayon sa evacuation kasi nga ang nakikita nating impacts ay yung strong winds and also malaki rin yung possibility na magkakaroon ng flooding.
Tinututukan ng LDRRMC ang 21 na barangay sa kanilang nasasakupan tuwing may bagyo at malakas na buhos ng ulan. Nagpasalamat din si Agustin sa PNP at BFP na katuwang nila sa pagresponde tuwing may bagyo dahil may sarili na silang mga medics at mga responders. Mahigpit din ang kanilang monitoring sa ipinapatupad na liquor ban sa buong lalawigan ng Isabela. Samantala, sa bayan ng Echague, Isabela, meron ng inilikas na 79 na pamilya na binubuo ng 221 na individual. Isa sa mga lumikas ay kasalukuyang nasa Coliseum ng naturang bayan ay ang pamilya ni Judy Simangan ng Sitio Tamundong, Gukab, Echague, Isabela. Ayon sa kanya, gawa sa light material ang kanilang bahay at nasa mababang lugar, kaya mas minabuti na lamang nila na lumikas para sa kanilang kaligtasan kasama niya ang dalawang iba pang pamilya mula sa kanilang sitio.
Madali lang masira no, agangin tinapiksan, ma'am.
Opo.
Tsaka gawa lang ti yero, plastic yung ibang parts na, ma'am.
Opo.
Tapos yung Kwan niya, yung sa baba, inaanay na yung mga ibang poste niya mo.
As of 1 p.m. ngayong araw, umaabot na sa 1,314 na pamilya na binubuo ng 4,187 mula sa 18 na bayan sa lalawigan ng Isabela ang inilikas sa mga evacuation center. Karamihan sa mga ito ay mula sa mga coastal town na kinabibilangan ng Palanan, Dinapigue, Divilacan at Maconacon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Analiza Cabigas ng 92.9 Brigada News FM Cauayan, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Kasunod naman ng pananalasa ng mga nagdaang bagyo, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi po ng ayuda para sa mga OFWs at kanilang pamilya sa Pampanga. Bukod dito, naghatid din ng tulong pangkabuhayan ng Pangulo sa mga Aeta communities sa Porac. Narito po ang report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang distribusyon ng 30 million pesos na ayuda para sa mga overseas Filipino workers at sa kanilang pamilya na naapektuhan ng kalamidad. Mahigit 3,000 benepisyaryo mula sa iba't ibang bayan ng Pampanga ang nakatanggap ng tig 5,000 piso mula sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng Action Fund. Kasabay nito, inanunsyo rin ng Pangulo na magbibigay ang Office of the President ng karagdagang 5,000 pesos cash assistance para sa mga kwalipikadong pamilya.
Hindi biro ang inyong pinagdadaanan. Malayo sa pamilya habang nagtatrabaho sa ibayong lugar para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. At kapag may mga problema o mga pangyayari sa inyong pamilya dito sa Pilipinas, may kalamidad kung sakali o talagang doble o triplo pa ang inyong hirap sa pag-aalala. Kaya't narito naman kami upang maghatid ng tulong at magbigay ng suporta, lalo na para sa mga kababayan natin lubos na naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbabaha. Ito ay aktwal na tulong, lalo na sa mga sandaling walang ibang matatakbuhan.
Mula San Fernando, nagtungo rin ang Pangulo sa bayan ng Porac kung saan isinagawa ang distribusyon ng mga kalabaw at kagamitang pansaka sa 127 Aeta beneficiaries sa Katutubo Village sa Barangay Planas. Ayon sa DSWD, bahagi ito ng pag-abot program na layong palakasin ang kabuhayan ng mga katutubo. Bukod sa farm packages, namahagi rin ng tig 10,000 pisong cash assistance para sa halos 1,200 Aeta beneficiaries mula sa Barangay Planas at Camias. Sa parehong programa, inanunsyo rin ang paglilipat ng titulo ng lupa mula sa Philippine Veterans Bank patungo sa mga Aeta family sa Barangay Planas at Camias. Itinuturing ito ng pamahalaan bilang mahalagang hakbang para sa katiyakan ng paninirahan ng mga katutubo na matagal nang naninirahan sa Katutubo Village matapos silang ilikas noong Mount Pinatubo eruption.
Itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Marami na po ng mga traktor, mga harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung kalabaw sa pagsasaka natin. Huwag na kayo mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Layo ng pamahalaan na tulungan ang mga indigenous communities na umaasa sa pagsasaka at paghahayupan habang pinatitibay din ang food security at livelihood programs sa naturang rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, umabot na sa higit 300,000 na individual ang naapektuhan ng malakas na lindol na tumama sa Cebu. Bumaba naman ang naiulat na bilang ng mga nasawi sa 68 mula sa 72. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinaba ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa Cebu earthquake sa 68 mula sa naunang ulat na 72. Paliwanag ng NDRRMC, ang datos ay mula sa Management of the Dead and Missing Cluster na pinamumunuan ng DILG kung saan mas mahigpit na isinasagawa ang validation at accounting ng mga nasawi. Hiniwalay naman ang ulat ng Cebu PDRRMO na nagtala ng 73 bilang ng mga napaulat na namatay. Batay sa pinakahuling datos, mahigit 366,000 katao o halos 81,000 families mula sa 106 barangay sa Cebu ang apektado ng lindol. Sa bilang na ito, 1,795 individuals ang nananatili sa mga evacuation centers. Naitala rin ng 559 na mga sugatan habang mahigit 5,000 mga kabahayan ang napinsala sa Central Visayas. Karamihan ay sa munisipyo ng Medellin, San Remigio, sa Bogo City at Daanbantayan. Bukod dito, nasa 335 facilities din ang nasira, kabilang ang mga paaralan, government facilities, simbahan at mga pribadong establishmento.
Bagamat malaki ang lawak ng pinsala, ayon sa NDRRMC, wala pang tinatayang halaga ng danyos dahil nagpapatuloy pa ang structural assessment. Samantala, patuloy naman ang pagtutok ng mga lokal na pamahalaan at national agency sa relief at rehabilitation, kabilang ng pagbibigay ng tirahan, pagkain, tubig at agarang atensyong medikal sa mga apektadong residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Ipinatupad na ng Anti-Money Laundering Council o AMLC ang ikaapat na freeze order nito sa mga individual na dawit sa kontrobersyal na flood control. Dahil dyan, kabuang 4 billion pesos na ang nakahold mula naman sa 1,620 na mga bank accounts, 54 na mga insurance policies, 163 na mga motor vehicles, 40 real properties at 12 wallet accounts. Una nang sinabi ni AMLC Executive Director Matthew David na sa pamamagitan ng hakbang na ito, naharang nila ang mga financial channels na ginagamit umano sa pangungurakot.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, umabot sa 77.9 billion pesos ang nakubra ng Discaya Company sa mahigit 1,200 flood control projects mula 2016 hanggang 2025. Ayon sa Department of Public Works and Highways, nasa 300 billion pesos ang hahabulin na multa sa mga Discaya matapos na magsampa ng reklamo sa Philippine Competition Commission. Maliban dito, nadiskubre rin ng DPWH sa Land Registration Authority ang nasa 1 bilyong pisong halaga ng ari-arian ng mga Discaya. Isusumite ang mga dokumento para sa 18 property sa Independent Commission for Infrastructure para maimbestigahan. Mayroon ding apat na sulat ang DPWH sa surety companies para mabawi ang halos 90 million pesos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Inirekomenda naman ng DPWH sa Philippine Competition Commission ang dalawang reklamo kaugnay ng umano'y sabwatan at manipulasyon sa bidding ng mga proyekto sa Bulacan at Oriental Mindoro laban sa ilang kontraktor at dating opisyal ng DPWH. Para po sa detalye ng report, si Brigada Jigo Custodio, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang inihain ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Philippine Competition Commission ang dalawang reklamo kaugnay ng umano'y sabwatan at manipulasyon sa bidding ng flood control projects. Sa unang kaso, dawit ang mga kontratistang Wawao Builders, IM Construction Corporation, Sims Construction Trading, St. Timothy Construction Corporation at ilang dating opisyal at empleyado ng DPWH Bulacan First District Engineering Office. Sa ikalawang kaso, kabilang naman ang Sunwest Incorporated at ilang opisyal ng DPWH Regional Office 4B na umano'y nagpabaya sa kabila ng mga irregularidad sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro. Kung mapapatunayang may sala, maaaring patawan ng multa na 110 million pesos ang isang kumpanya sa unang paglabag at 250 million pesos naman para sa mga kasunod na paglabag. Ang mga ebidensya ay batay sa mga naging pahayag nina Pacifico Discaya at dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan umamin ang mga ito sa pagkakaroon ng sabwatan sa pagitan ng ilang kontraktor at opisyal na isang malinaw na paglabag sa Philippine Competition Act. Samantala, sa ilalim ng bagong kasunduan ng DPWH at Professional Regulation Commission, permanente nang kakansilahin ang lisensya ng mga empleyadong mapapatunayang sangkot sa substandard o ghost projects.
Kailangan may accountability. No, hindi lang accountability ng mga contractor, pero accountability din ng mga professional officials and employees ng DPWH. Kasi lahat ng profesyon, meron niyang code of ethics, code of conduct. And clearly, itong mga ginawa na ito is a clear violation of those ethical standards and code of conduct.
Ang hakbang na ito ay hindi lang tungkol sa pananagutan, kundi para rin sa pagprotekta sa kredibilidad ng mga institusyon at mga proyektong isinasagawa ng DPWH.
Hindi na po sila makakapag-practice ng kanilang profession. Once ma-revoke po ang kanilang mga lisensya, ibig sabihin, eh, pag sila ay nag-practice despite the revocation of their license at tinuloy nila yung pag-practice ng pagiging inhinyero nila or accountant or architect, eh, illegal practice na po yun.
Hiniling na rin ni Dizon sa PRC na bawiin na ang lisensya ni dating District Engineer Henry Alcantara at ilang pang empleyado na nasangkot umano sa maanomalyang flood control projects sa Bulacan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy naman ang parinigan ni Senate Pro Tempore Senador Ping Lacson at ni Congressman Kiko Barzaga. Naniniwala naman si Lacson na may gumagamit lang kay Barzaga para sa kanilang political agenda. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikisimpatya si SP Pro Tempore Ping Lacson sa ina nga ni Congressman Kiko Barzaga na si Dasmariñas City Mayor Jenny Barzaga. Ayon sa post ng senador sa X, sa kanyang palagay ay tila nagagamit umano ang kongresista para sa self-seeking political agenda ng ilan. Anya, kung titingnan raw kasi ang nakaraang posting ni Barzaga tungkol sa kanyang larawan kasama ang Discaya, ay malabo namang magawa ito mag-isa ng nasabing kongresista. Samantala, ilang oras matapos ang post ni Lacson ay agad din bumuelta si Barzaga sabay banat kung hindi ba raw alam ng naturang senador na ginagamit lang ito nina dating House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Giit pa niya, baka alam naman daw ito ng senador pero mas pinipili nito ang pera kaysa sa dignidad. Sa kabilang banda, bagamat sinagot ni Barzaga ang naging post ni Lacson, ay sinabi naman ng senador na hindi niya raw ito papatulan. Dagdag pa niya, halos daw ng kanyang nakausap sa Cavite ay nagsasabing tila unstable ang mental health ni Barzaga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, patuloy ang pagtulong ng Brigada News FM Philippines sa pamamagitan ng Brigada News FM Cebu sa mga nasalanta ng malakas na lindol na yumanig sa lalawigan kamakailan. Sa pamamagitan ng Brigada News FM na ipararating ang agarang ayuda sa mga pamilyang naapektuhan, kabilang po ang libreng tubig, bigas, groceries at iba't ibang Brigada products. Layunin ng Brigada News FM na maibsan ang hirap ng mga residente na nawalan ng tirahan at kabuhayan dulot ng trahedya. Kasabay ng pamamahagi ng relief goods, tiniyak ng istasyon na mananatiling bukas ang kanilang tanggapan upang tanggapin ang karagdagang donasyon mula sa mga nais tumulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni President CEO Elmer V. Catulpos ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 83 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.